Isinailalim na sa validation process ang mahigit sa 200 pulis na umano'y sangkot sa operasyon ng iligal na droga sa CALABARZON. Samantala, 14 na pulis rin ang nagpositibo sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot. Ito ang balita ni Sherwin Culubong.
Inihayag ng CALABARZON Public Information Office Chief Police Superintendent Chitadel Gawiran na may 234 na pulis ang sumasailalim ngayon sa validation ng Intelligence Section dahil sa umano'y pagkakasangkot sa iligal na droga. Ayon kay Gawiran, 74 dito ang kinumpirma na ng Intelligence Section na protektor ng droga at sangkot sa mga iligal na gawain. Kabilang din sa mga ito ang mga tinaguriang ninja cops o pulis na nagre-recycle ng shabu na nakukumpiska sa drug operation.
Out of 234, ay sa ngayon ay meron na tayong 76 validated. Pwede pang madagdagan ito kasi yung 234 hindi pa naman talaga lahat na na-validate natin. So magkakaroon sila ng kaso, both criminal and administrative.
Samantala, umakyat na sa 14 na mga pulis ang mga nagpositibo sa isinagawang drug test sa buong CALABARZON Region. 5 rito ang sa Cavite, 3 sa Batangas at Laguna, 2 sa Rizal at 1 sa Quezon.
Meron na tayong 14 na member ng Pro 4A na na-confirm na nag-positive sa Shabu. Ongoing ng kanilang pre-charge investigation. Maximum na magiging penalty dito is dismissal from the service.
Mahalaga umano para sa PNP ang isinasagawa nilang paglilinis sa kanilang mga hanay upang mas matiyak na magagampanan nila ng tama ang kanilang tungkulin. Samantala, dalawang lalaki na tulak umano ng iligal na droga ang naaresto ng Dasmariñas Police sa Barangay Paliparan, Dasmariñas, Cavite kaninang umaga. Nakilalang magkapatid na suspects na sina Nelson at Arnel Martinez na parehong nadatnan sa lugar. Nakumpiska sa mga ito ang 5 pakete ng hinihinalang shabu, mga drug paraphernalias, 38 na baril at mga bala. Ayon sa hepe ng Dasmariñas Police na si Police Superintendent Boy Hernandez, isa umanong shabu tiyangge ang sinalakay nilang lugar. Sherwin Culubong, UNTV News and Rescue, Laguna.